Ang Aklat ng Deuteronomio, Kabanata 13. Kung sa inyo'y may lumitaw na propeta o nagbibigay ng kahulugan sa mga panaginip, at nagpakita siya ng kababalaghan, o kaya'y nagkatotoo ang kanyang pahayag, subalit hinihikayat kayong sumamba sa mga Diyos-Diyosang hindi naman ninyo kilala, huwag kayong makikinig sa kanya. Pagsubok lamang iyon ni Yahweh sa inyo kung talagang iniibig ninyo siya ng buong puso't kaluluwa. Si Yahweh lamang ang inyong sundin. Matakot kayo sa Kanya at sundin ninyo ang Kanyang mga utos. Paglingkuran ninyo siya at manatili kayong tapat sa Kanya. At ang propetang iyon o ang nagbibigay ng kahulugan sa panaginip ay dapat patayin, sapagkat inuudyukan niya ang mga tao upang maghimagsik kay Yahweh na inyong Diyos, na siyang nagligtas sa inyo sa pagkaalipin sa Ehipto. Hinihikayat nila kayong iwan ang daang itinuro niya sa inyo. Iyan ay masama at dapat ninyong iwasan. Sino man ang lapitan ng kanyang kapatid, anak, asawa o matalik na kaibigan, upang lihim na hikayating sumamba at maglingkod sa mga Diyos-Diyosang hindi naman ninyo kilala, o kaya'y sa Diyos-Diyosan sa lupaing pupuntahan ninyo, maging malapit o malayo, huwag ninyo siyang papakinggan, huwag ninyo siyang kaaawaan o pagtatakpan. Sa halip, patayin ninyo siya. Ang nilapitan ang unang babato sa kanya. Pagkatapos ay ang taong bayan. Batuhin ninyo siya hanggang mamatay, sapagkat hinihikayat niya kayong tumalikod kay Yahweh na inyong Diyos at siyang magligtas sa inyo sa pagkaalipin sa Ehipto. Kapag ito'y napabalita sa buong Israel, wala nang mangangahas pang gumawa ng ganoon at magkakaroon ng takot ang lahat. Kapag nabalitaan ninyo na sa alinman sa mga lungsod na ibinigay sa inyo ni Yahweh ay may manlilinlang at nanghihikayat sa mga taga roon upang sumamba at maglingkod sa mga Diyos-Diyosang hindi naman ninyo kilala, siyasatin ninyo itong mabuti. Kapag napatunayan ninyong totoo Patayin ninyong lahat ang taga roon, maging ang kanilang mga alagang. Ang lahat ng masasamsam ninyo roon ay ipunin ninyo sa liwasan at sunugin pati ang buong lungsod upang maging handog kay Yahweh. Ang lugar na iyon ay hahayaan ninyong ganoon at hindi na dapat itayo pang muli. Huwag kayong kukuha ng anumang ipinagbabawal sa inyo para hindi magalit si Yahweh sa inyo. Mahahabag siya sa inyo at kayo'y kanyang pararamihin tulad ng pangako niya sa inyong mga ninuno. Kung papakinggan ninyo ang tinig ng Diyos ninyong si Yahweh, susundin ang kanyang mga utos at patuloy na gagawin ang ayon sa kanyang kalooban. Kabanata 14. Kayo ang mga anak ng Diyos ninyong si Yahweh. Kung ang isang mahal sa buhay ay mamatay, huwag ninyong hihiwaan ang inyong sarili, ni aahitan ang inyong noo upang ipakita lamang na kayo'y nagluluksa. Kayo ay bansang itinalaga kay Yahweh. Hinirang niya kayo sa lahat ng bansa upang maging kanyang sariling bayan. Huwag kayong kakain ng anumang bagay na marumi. Ito ang mga hayop na maaari ninyong kainin: baka, tupa, kambing, usa, gasela, kambing bundok, antelope at tupang bundok. Maaari rin ninyong kainin ang lahat ng hayop na biyak ang kuko at ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura. Ngunit huwag ninyong kakainin ang mga hayop na biyak ang kuko, ngunit hindi ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura. Huwag din ninyong kakainin yung ngumunguya, ngunit hindi biyak ang kuko, tulad ng kamelyo, kuneho at dagang bukid. Ang mga ito ay marurumi. Ang baboy ay dapat ding ituring na marumi, sapagkat biyak man ang kuko, hindi naman ito ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura. Huwag ninyo itong kakainin, ni hahawakan ang kanilang bangkay. Sa mga nilikha sa tubig, ang lahat ng may palikpik at kaliskis ay maaari ninyong kainin. Huwag ninyong kakainin ang mga walang kaliskis at walang palikpik. Ito ay marurumi. Maaari ninyong kainin ang malilinis na ibon, ngunit ito ang mga ibon na huwag ninyong kakainin: agila, buwetre, agilang dagat, asor, falcon, at lahat ng uri ng milano, lahat ng uri ng uwak, ang mga ostrich, kuwago, gabyota, at lahat ng uri ng lawin, lahat ng uri ng kuwago, sisne, pelikano, buwetre, somormoho, lahat ng uri ng tagak, abodela, kabag, at paniki. Lahat ng kulisap na may pakpak ay marurumi. Huwag ninyong kakainin ang mga ito. Maaari ninyong kainin ang anumang malilinis na ibon, maliban sa mga nabanggit. Huwag ninyong kakainin ang anumang hayop na basta na lamang namatay. Maaari ninyo itong ibigay o ipagbili sa mga dayuhang naninirahang kasama ninyo. Ito'y sa dahilang kayo'y sambayanang inilaan sa Diyos ninyong si Yahweh. Huwag kayong maglalaga ng tupa o batang kambing sa gatas ng sarili nitong ina. Kukunan ninyo ng ikasampung bahagi ang inyong ani, taon-taon. Ang ikasampung bahagi ang inyong ani, alak, langis, at ang panganay ng inyong mga alagang hayop ay doon ninyo kakainin sa lugar na pipiliin ng Diyos ninyo si Yahweh, upang siya'y inyong maparangalan. Kung malayo ang lugar na pipiliin niya at magiging mahirap dalhin doon ang ikasampung bahagi ng inyong ani, ipagbili ninyo iyon at dalhin ang pinagbilhan sa lugar na pinili niya. Pagdating doon, bumili kayo ng anumang gusto ninyo, baka, tupa, alak o inuming nais ninyo, at siya ninyong pagsalu-saluhang mag-anak bilang pagdiriwang sa harapan ng Diyos ninyo si Yahweh. Ngunit huwag ninyong kalilimutang bigyan ang mga Levita sa inyong lugar, yaman sila'y walang kaparte sa lupaing minana ninyo. Tipunin ninyo ang ikasampung bahagi ng inyong ani tuwing ikatlong taon. Ito ay ibibigay ninyo sa mga Levita, yamang wala silang kaparte sa inyong lupain. Bibigyan din ninyo ang mga dayuhang kasama ninyo, ang mga kapag ginawa ninyo ito, pagpapalain kayo ni Yahweh sa lahat ng inyong mga gawain.